Bye-bye. Tayo may bigay ka sa'yo. Tayo.
Oh, maraming salamat po.
Ah, anong pangalan niyo po?
Fredo Milan.
Ah, ma- madalas kayo dito? Okay.
Wala kami bahay, dito, dito lang kami.
Kanya, thank you po. Sige po. Boss. Ayuda.
Para sa akin daw?
Siyempre, ayuda.
Ay, thank you, sir!
<laughs> Ayuda.
two thousand ah.
Ah, sige. Masipag dito yan na gwardiya.
Thank you, sir!
<laughs> Boss, thank you ah.
Eh, maraming salamat.
Ah, sige, sige, sige. Mabait dito yung gwardiya dito sa amin. Yan, masipag yun. May kwento ko lang. So, minsan kapag wala siyang kapalitan, so nagjo-duty yan ng twenty-four hours. So, kung meron namang kapalitan, twelve hours yung ano, yung duty nila dyan sa gate. Alright, maraming salamat ha sa mga nagpo-follow sa atin, sa mga nanonood ng uh, vlog natin. So, yung dinadrive ko nga pala eh, hindi to akin. <laughs> Kumbaga ano to sa sa trabaho ko ito, no. So, driver kasi yung trabaho kaya madalas ako naka ayan, nagba-vlog ako. Sinasabay ko na lang yung pagba-vlog ko sa pagda-drive ko. Ayan, baka pakal